Okay, ito mga sir, meron tayong Honda Beat na gagawin. Ang problema kasi dito mga sir ay naubusan or natuyuan ng langis. Dinala ito galing pa ng, saan ka pa galing yan, partner? Pasig pa. Makikita naman natin yung kanyang kickstart. Yan, ayaw na. Nag-stack up na yung malamang yung piston ring sa block. Baka nga pati sigunyal damay pa. Kaya ito yung napaka kuan, mahirap. Mas mahal pa yung langis kaysa sa pisa. Kaya napaka-importante talaga mga sir. Pero mga susi mo na dapat up to date lagi tayo nagpapalit ng langis. Mas maganda kung 1,000 to 1,500 km palit na po tayo. Di baling maaksaya tayo sa langis, huwag lang po tayong maaksaya sa pisa. Kasi si Honda Beat mga sir, black pa lang, 3,000 na yung kanyang presyo. Ipagpapalit nyo pa yan sa halagang magkano lang naman yung langis. Kasi meron tayong naging, meron akong pinost na comment sa YouTube yun mga sir. Ayun, ang dami ng keyboard warrior na mas magaling. Andyan na yung 6,000 sila bago mag-change oil na napaka di pwede yun. Kasi sa lugar natin sobrang init. Kumbaga nadudoble din yung init ng makina hanggang sa nalulusaw din yung langis. Nakadepende pa rin yan sa langis na gamit ninyo. Tingnan natin yung kilometer nito pala. Yan, 59,706 pala yung kanyang kilometer mga sir. Pero ito, natuyo na ng langis. At huli na nung nasalinan nito ng langis. Yan, kakasalin ng langis kaso hindi pa rin kinaya. Nag-stack up na yung kanyang piston sa block. Kusa na lang itong huminto. Kaya ngayon, bubuksan natin kung ano yung mga parting damage. Kaya napaka-importante mga sir, na every 1,000 to 1,500 mas magandang magpalit na kayo ng langis. Huwag nyo nang panghinayangan yung langis ninyo kung ang motor nyo naman yung maapektuhan. Kaya di ba rin max tayo sa langis, huwag lang sa pisa. Kasi lahat po yan damay-damay. Mapapagastos ka pa ng mas malaki, tapos abala ka pa, lalo kung ginagamit mo yung motor sa hanap buhay. Laking kawalan. Kaya ito, paghihiwalay natin yung makina sa kanyang chassis. Diyan natin makikita mamaya pag napaghiwalay natin at nabuksan natin yung block, cylinder head, diyan natin makikita. Kaya yung mga 3,000 pataas to 2,000 pataas bago mag-change oil, good luck na lang po sa inyo mga sir. Sana ay hindi rin kayo masiraan ng makina ang dahil lang sa langis. Kasi yan po yung buhay ng makina. Iba na yung motor ng unang panahon kaysa motor ngayon. Langis ang pinaka tumatagal.
na buhay ng makina. Kaya dapat maalaga pa rin tayo. Di baling maaksaya sa langis, at least magkano lang naman yung langis, mura lang naman. Kahit napakamahal pa yung langis nyo, kung hindi rin naman kayo nag-check, wala din pa rin yan. Okay, pag-iwalay na natin ito. Ito mga sir, pag-iwalay na natin yung makina saka yung kanyang chassis. Dito na tayo magkakaalaman kung ano yung mga naging damage nung unit. Pero tansya ko rito mga sir, andyan na yung sigunyal, block piston, piston ring. Tapos di natin alam kung may problema ba yan sa valvula, intake sa exhaust, or baka sa camshaft. Kaya dyan natin makikita kasi nga natuyuan ng langis, kaya may posibilidad na damay-damay. Magkano lang naman langis, kaya huwag niyo panghinayangan yung langis para iwas sa abala. Ito na, tatanggalin natin yung muffler. Tapos yung cover ng block. Diyan na tayo magkakaalaman pag nabuksan yung head. Ayan. Meron nga akong naalala dito eh. Dito na ano, na ganitong ginawa namin. Galing pa ang Cavite yun. Same nung problema nitong ginagawa natin. Halos bago lahat po yung kanyang pisang nilagay. Pero yung pisa na yon sa amin galing. Kaso di na kami binalikan. Hindi na siya nagbayad. Ibinigay ang bill nun sa akin 12,500. Tapos hindi na kami binalikan. Naibigay lang sa akin 1,000 saka yung camera na may problema, na may defect. Tapos tinawagan pa ako, second hand daw yung nilagay kong sigunyal, samantalang may video naman ako noon na simula pagbukas ng kanyang sigunyal hanggang sa paglagay ng bearing, brand new. Siguro eh palusot niya lang din yon para hindi magbayad, kaya okay lang. Kaya shoutout sa'yo. Ayan, mapapansin niyo yung cylinder head niya, oh. Yun yung pagkatanggal. Yan, maitim. Okay, tanggalan natin yung nut ng stud. At ito, tatanggalin natin yung cylinder head. Diyan na natin yan makikita.
Ayan, ipagsasapalaran nyo pa ba yung ano, langis na every 1,500 to 2,000 km dapat nagpapalit? Ayan oh. Nag-steady na yung piston doon sa loob. Doon sa ilalim. Tanggalin mo yan. Kaya ito na yung ano, yung sinasabi ko, di ba, maaksaya tayo sa langis. Huwag lang sa pisa. Kasi bukod sa maabala ka pa, bukod sa magtutulak ka pa kung saan ka masisiraan, gagastos ka pa.
Gawa na ba dati ito?
Na, hindi pa.
Kulang sa dawil eh.
Kulang dawil. Baka nabuksan na to. Tingnan mo nga.
Isa lang
Nabuksan na ba to dati? Hindi pa. Walang dawil eh. Kulang. Walang dawil eh. Dapat dalawa yan. Sige, tanggal mo yan. Hindi pa daw nabubuksan to. Pero kulang ng dawil. Ayan oh. Hirap tanggalin yung block. Rubber mallet mo na lang. Nag-stack up na yung ano. Oop. Okay, ito na. Oh, ayan na.
Ay, lumubog yung dawil sa loob.
Ha? Lubog?
Lumubog.
Ah, andun sa loob. Baka ano. Ayan, dyan pala isang dawil niya. Dumiretso yung loob. Oh, ayan na. Oh, gasgas na gasgas. Oh, ayan. Ayan, di nagpi-play na yung piston sa connecting rod. Kaya nag-stack up na yung makina o yung piston. Kaya hindi na umikot o hindi na mapaandar. Kahit yung kick, hindi mo na makikick talaga yan kasi nag-stack up na. Ayan, dahil lang sa langis yan mga sir. O, ano mas mahalaga? Magpalit ka ng maagang langis or matulad ka rito? Kaya obligado, bibiyakin natin. Ayan, kaya obligado, bibiyakin natin to mga sir. Kasi tatry natin ito, ingatan yung sigunyal. Kasi low budget si tropa, si customer, may-ari nito. Kaya gagawin natin, yung kanyang piston, hihiwa-hiwain natin yan para ipipress natin. Kasi pagka pinress natin ng ganyan, kasi di na natin ito natanggal. Kahit yung binili kong puller na pantanggal ng pin na kapag ka nag-stack up, bumili na ako noon, na-try na namin. Kaso sa sobrang ganyan, sobrang natuyuan na talaga or dumikit na ng todo, hindi na kaya, sinisira lang yung puller.
Kaya itatry mo natin ingatan. Pero para sa akin pa rin, kung ako masusunod, mas gugustuhin kong palitan na lang yung connecting rod or buong assembly kung may budget. Kasi sa katagalan, kumbaga ito kasi galing na sa ano, ito nga na overheat. Kumbaga yung bakal niyan mga ano na, lumambot na ng todo. May posibilidad na after 2 years ganyan, matanggal yung o mabasag yung ano, maputol yung connecting rod. Ang susunod ng sisirain, ito, yung crankcase shell, kabilaan.
Ay, washer.
Parang wala ding washer.
Wala.
Wala ding washer, ang daming wala. Okay, bibiyakin natin ito sa mga sir ha. Kaya langis pa rin ang napaka-importante. Kaya dapat up to date kayo magpalit. Biyakin mo natin to. Ito mga sir, nabiyak na natin yung makina, yung kanyang crankcase, kabilaan, at tatanggalin na natin ngayon yung ano, sigunyal. Ito na, nakausap ko naman na yung may-ari ito mga sir. Meron akong sigunyal, yun na lang yung gagamitin niya. Ibigay ko na lang sa kanya para kahit paano makatipid. Pero ano, nag-iisa lang yun. Hindi kasi lahat ng ano, meron akong available na kaagad na pisa na mga makakatipid siya. Pero yung black piston piston ring, yan, brand new po yung ilalagay natin. Kumbaga, total kasi na cost nito mga sir, nasa 8,000 lahat-lahat na po yun. Parts and labor. Yan, sinabi ko na yung magagastos nito. Pero kung sa iba mga sir, ano yan, hindi lang 8 ang magagastos nito. Yung iba nga, top overhaul pa lang, sinisingil na sa kanya 25. 25, 18, 17, yung mga ganun, mga singilan. Pero sa akin, hindi naman ako ganun. Importante, meron kami ginagawa, kumita ng konti, pambuhay sa pamilya, pambayad sa upa, okay na kami doon. Basta importante, meron kaming income araw-araw. Kaya ito, lilinisan na natin yan. Tapos yung oil seal, papalitan natin yan kasi si Honda Beat mga sir, once na magkakalas ka niyan, masisira yung oil seal doon sa may magneto. Kaya obligado, papalitan natin yan. At ito na yung kanyang ano, Sigunyal, papansin nyo, tuyong-tuyo. Sinyalis talaga na napabayaan sa langis. Kaya ito, sakit sa bulsa mga sir. Kaya dapat maalaga tayo sa langis. Yung sa iba, huwag nyo pakinggan nyo kung ano yung sasabihin nila, every 6,000, 4,000, mag-change oil. Huwag nyo lang isapalaran yung buhay ng motor ninyo para di na kayo maabala tulad nito, lalo kung ginagamit nyo sa kuan, pang araw-araw na hanap buhay, hindi na walang kayo ng kita. Paano kung yan lang yung aasahan natin, nag-iisang motor natin, yan ang ginagamit natin panghanap buhay, lahat yung mawawala, magkakautang-utang ka pa dahil lang sa langis. Kaya yan, hugasan na natin yan. Tapos sasalpak na natin yung sigunyal na ibibigay ko sa kanya para makalis naman siya. Okay, hugasan niyo na. Ayan, dahil nalinisan na natin yung crankcase, isasalpak na natin yung sigunyal. Ayan, salpak na natin. Kailangan sa loob ng 15 minutes na pinapainitan natin gamit yung butane para maiwasan natin yung pagpukpok sa sigunyal na dahilan baka mabingkong or madisalign yung ating sigunyal. Para maiwasan natin maging back job, mag-abono, gumastos ng malaki uli. Kaya kailangan natin painitan ng butane sa loob ng 15 minutes. Okay. <laughs> Okay, yan mga sir, nalubog na natin. Kalimutan ko pala nga ipakita sa inyo nung paglagay. Pero gamitin nyo ng butane mga sir. Napaka-safe po yan. At safe na safe yung ating sigunyal. Yung sigunyal na nilagay natin dyan, galing po yan sa akin mga sir. Gusto ko makatipid yung customer natin na namumblema. Kasi tingin ko lang kanina talagang laki ng problema. Kasi inutang po yung pera. Walang maipagawa yung unit. Kaya nga ito yung sinasabi ko lagi na dapat maalaga tayo sa langis.
Wag, 4,000.
2,000 daw. Yung iba, 4,000. Di ba? Yung iba, 6,000. Huwag po kayong gumaya doon. Ako na po nagsasabi. Galing din kasi ako Honda. At lahat ng customer ko doon, lalo na pagka-warranty, unang change oil 500 to 1,000.
Ay, bye.
Pangalawang change oil, 1,000 to 1,500 lang. Ngayon, nung papachange oil uli sa akin yung mga customer, lalo kung mainit yung panahon, nagbabawas talagang hindi mo madidrain yung nilagay mo 800. Minsan nababawasan na siya ng 50 ml to 100 ml.
Yung tagalan ng basketball eh.
Eh, lalo kung patatagalin mo pa, nakadepende kasi yan sa panahon, nakadepende yan sa langis. Pero yung sinasabi ko, nung nasa Honda ako, Honda lagi ang ginagamit ko. Langis doon. Kasi kung langis ng vlogger, wala po akong langis mga sir. Yan, wala akong tindang langis. Kaya wala akong langis pang vlogger.
Naubusan. Kung ano-ano na lang yung langis din na nilalagay ko. Pero urig po yun. Galing sa mga ano, sa mga gasolinahan. Kaya hindi yun napipike. Okay, salpak na natin. Pero huwag niyo kalimutang ilagay yung dowel. Dapat andyan yung dowel. Tapos lalagay nyo ng silicone gasket o yung beta gray mga sir para maiwasan yung pag-leak. Kasi mahirap na pag nag-leak, panibagong crash na naman tayo. Panibagong linis na naman. Ayan, lagyan na natin yung crankcase niya. Para mabuo na natin to. Pero ibibilan pa natin to ng ano, ng black piston ring. Kasi naubusan ako ng pisa. Kaya pupunta pa ako ng Honda. Ayan, lagyan na natin. Ligpitan natin. Tapos, dyan na po may hinto yung video natin. Dahil ibibilan pa natin ng black piston, piston ring. Pero valve seal meron na ako. Kaya, abangan nyo na lang uli yung part 2 ng video natin dito mga sir. Ayan, kaya dyan na lang muna mga sir. Kaya alagaan nyo yung langis. Yung motor sa langis. Yung motor nyo ng langis. Ayan, dahil number 1 po yan. Okay, abangan nyo na lang yung part 2 ang video natin dito mga sir.